Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-uusap pa rin si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi ni Kuya Roel, alam mo kasi Reychelle, mag-aapat na buwan na akong di nakakauwi sa amin, kaya sobra na yung pagka-homesick ko. Talaga namang na-appreciate ko yung sinabi mo sa akin na palagi kang nandyan, kahit naman minsan ay through message lang. Tatandaan ko naman yon, pero sana maintindihan mo lang din ako kung bakit kailangan kong umuwi. Kasi yun nga, sobrang na-homesick na ako at napapagod dito. Kinilig naman si Kuya Roel sapagkat hinawakan ni Miss Reychelle ang kamay niya. Sabi ni Miss Reychelle, alam mo Roel, okay lang. Okay lang sa akin na umuwi ka, ikaw ang bahala. Basta kung may problema ka, tandaan mong laging nandito lang ako. Pagkatapos itong sabihin ni Miss Reychelle, ay grabe at napangiti si Kuya Roel dahil sa kilig. Grabe at nakakakilig talaga ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, oh, buti naman napangiti ka na. Nang narinig naman ito ni Kuya Roel, ay mas lalo siyang kinilig at lalong napangiti. Sabi naman ni Kuya Roel, Reychelle, talagang sobrang salamat ha, kasi dahil sa'yo, nakakangiti pa rin ako ngayon. Kasi alam mo na, these days kasi sobrang nakakapagod na, na puro trabaho na lang ako, kaya gusto ko talagang umuwi para kahit papano ay marelax ako ulit at ma-refresh yung mga kailangan kong gawin sa buhay at ako din makapagpahinga. Napangiti naman si Miss Reychelle at sinabing, okay lang yun, sabi ko naman sa'yo naiintindihan ko eh. Eh tara, kaysa malungkot tayo dito, pasyal na lang muna tayo sa bahay namin. Lakad-lakad lang tayo. Tapos tingnan natin yung bahay namin kasi alam mo ba, grabe at parang isang buwan pa lang, sobrang laki na ng improvement ng bahay namin kaya sobrang thank you talaga sa inyo, pati na rin kila Kuya Rab at Kuya Dan. Kung hindi dahil sa inyo, hindi talaga kami magkakaroon ng ganon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang naglakad-lakad na si Kuya Roel and si Miss Reychelle, ay talagang kinilig ang mga fans sa kanila sapagkat grabe, habang naglalakad sila ay naka-holding hands ang dalawa. Kaya naman hindi mapigilan ang kilig ng lahat at todo comments ang kanilang mga fans na sobrang nakakakilig. Sabi naman ni Miss Reychelle ay, kita mo yan? Matatapos na no? Grabe, ang bilis no? Sabi naman ni Kuya Roel ay, oo nga eh, kaya hangang-hanga talaga ako sa mga nagtatrabaho dito kasi talagang ginagawa din nila yung best nila para mapaganda yung bahay nyo at syempre mapadali yung paggawa dito. Kaya nakakabilib talaga kasi talagang pinapriority nila yung bahay nyo. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, oo nga eh, kaya sobrang na-appreciate ko sila. Kaya walang tigil yung pasasalamat ko kay na Kuya Rab pati sa mga nagawa sa bahay. Kasi dahil sa kanya at o sa kanila ay matutupad na talaga yung pangarap namin. At sobrang lapit na. Parang makakasabay nga sa birthday ko eh. Parang ito na yung early gift ko para sa birthday ko.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of My life. Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nag-iikot-ikot sila, ay sinabi naman ni Miss Reychelle na, O Roel, huwag ka na malungkot ha. Isipin mo na lang na kahit mahirap ang trabaho dito, marami pa rin sumusuporta sa'yo. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, Oo nga eh, kaya nga mas lalo ko na lang tinatatagan yung sarili ko kasi inisip ko na nandyan ka, pati yung mga supporters natin. And ikaw kasi palagi kang nandyan para sa akin and ikaw din yung reason kung bakit ako napapatawa. Kinilig naman si Miss Reychelle. Pagtapos nito ay nagpatuloy sila sa paglilibot.
Oh my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, Oo, huwag ka mag-alala. Kahit anong mangyari ay nandito lang ako palagi. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, Salamat Reychelle ha, kasi nandyan ka palagi. Talagang kinilig naman si Miss Reychelle sapagkat na-appreciate siya ni Kuya Roel. Natawa naman si Kuya Roel sapagkat sabi ni Miss Reychelle ay, O Roel, bitawan mo naman muna yung kamay ko kasi parang mag-asawa na tayo dito eh, kanina pa tayo naka-holding hands. Nagtawanan naman ang dalawa. Natawa din si Kuya Roel sapagkat parang totoo nga ang sinabi ni Miss Reychelle. Kaya naman nagpahinga muna sa holding hands sila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right?
Nag-usap naman silang muli at pinag-usapan nila ang mga taong nakasuporta sa kanila. Sabi ni Miss Reychelle ay, Alam mo hanggang ngayon, sobrang thankful pa rin ako sa mga nangyayari sa buhay ko. Kasi tignan mo, dahil kila Kuya Rab, dahil sa inyo, ay sino mag-aakala na mapapatayuan pala kami ng bahay na libre.
Grabe no, sobrang swerte din namin kasi isa kami sa mga napili nyo. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, okay lang yon kasi deserve nyo naman yan kasi napakababait nyo. Kaya deserve nyo rin magkaroon ng bahay at deserve nyo lahat ng blessings na natatanggap nyo kay Lord. Ngumiti naman si Miss Reychelle. Pagtapos nito ay nag-usap lamang sila at naglakad na.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye!